Investigasyon sa serbisyo ng PrimeWater, inihain na sa Kamara. Nahaharap na sa sunod-sunod na investigasyon ang PrimeWater Infrastructure Corporation dahil sa mga reklamo mula sa iba't ibang panig ng bansa kaugnay sa umano'y palpak, mahal at mapagsamantalang serbisyo sa tubig. Noong July eight, inihain sa mababang kapulungan ng Kongreso ang House Resolution Number thirty-five nina A C T Teachers Party List Representative Antonio Tinio at Kabataan Party List Representative Raoul Manuel Co. Layunin ng resolusyon na siyasatin at posibleng kanselahin ang mga joint venture agreements ng PrimeWater sa mga lokal na water district. Ayon sa mga mambabatas, may higit seventy-seven joint venture agreements sa buong bansa sa ilalim ng PrimeWater na karamihan ay pinasok na pinasok noong panahon ni Senador Mark Villar bilang kalihim ng Department of Public Works and Highways o D P W H kung saan naka-attach noon ang Local Water Utilities Administration. Giit nila, may posibleng conflict of interest na kailangang siyasatin. Nauna nang iniutos si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang investigasyon sa PrimeWater sa pamamagitan ng Local Water Utilities Administration. Nagsumite na ang ahensya ng ulat sa palasyo, ngunit iginiit ng mga mambabatas na kulang ang tugon ng ehekutibo at kailangan ng mas malalim na pagbusisi upang maprotektahan ang mga consumer. Base sa initial survey ng L W A o L W A, nakita ang reklamo tungkol sa kulay kalawang at mabahong amoy ng tubig sa Luzon, partikular sa Quezon, Laguna, Cavite, Pampanga at La Union. Samantala sa Bacolod, matagal nang nakikipaglaban ng mga residente na i-terminate ang kontrata sa PrimeWater. Sa mga lungsod ng Gapan at Cabanatuan, Nueva Ecija, mariing reklamo ng mga residente ang gabi-gabing pagkawala ng tubig kahit walang abisong maintenance, tatlong araw na sunod-sunod na kawalan ng supply sa ilang lugar, kulay kalawang na tubig at palagiang maintenance na tila wala namang nakikitang resulta. Ayon pa sa kanila, sobrang hina ng pressure ng tubig, kaya't malaking perwisyo ito sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Giit ng ilan, mas maayos pa umano ang dating serbisyo ng Nawasa bago pumasok ang PrimeWater at ngayon ay tila nagkakagulo na ang sistema.
Sabi ko nga sa'yo, mahina ang tulo. Ba't nagkaganon? Sobrang ala. Pagkabukas isang gripo, isang gripo, hindi, hindi ma, walang tulo. Eh, mas maganda yung water district at malakas ang tulo noon. Anong nag-prime water, ala na nga, humina na nga, lahat.
Minsan kasi may pressure na malakas siya pag ah, sa umaga. Pag ah, kalimitan naman na mga bandang nine to three, yan, mahina na siya. Medyo ganda naman ang kalidad na serbisyo.
Samantala, inihain ni Zambales First District Representative Jefferson Khonghun ng ang Resolution Number twenty-two na naglalayong imbestigahan din ng ang joint venture agreements ng PrimeWater. Sa Subic, Zambales, ilang barangay ang nawalan ng tubig ng halos isang buong araw noong April twenty twenty-five. Bilang tugon, inaprubahan ng Sangguniang Bayan ng Subic ang Resolution Number twenty-nine Series of twenty twenty-five na nananawagang putulin na ang kasunduan sa PrimeWater dahil sa matagal ng kapalpakan. Sa gitna ng batikos, sinabi ng PrimeWater na inaaksyonan na nila ang mga problema, kabilang ang rehabilitasyon ng Barihan, ng Barihan Pumping Station sa Bulacan matapos bumaba ang produksyon nito simula June nine. Nangako rin ng kumpanya na aayusin ang mga pump station upang matiyak ang supply ng tubig, lalo na sa mga paaralan. Nananawagan ng mga mambabatas, consumer groups at lokal na opisyal ng mas mahigpit na regulasyon at pananagutan sa mga pribadong kumpanyang humahawak ng mga serbisyong publiko.